Basahin po natin ang Juan chapter 10 verse 22 up to 42. At niyao'y kapistahan ng pagtatalaga sa Jerusalem. Nooy taginaw at naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Salomon. Nilipot nga siya ng mga Hudyo at sa kanya sinabi, "Hanggang kailan mo baga pag-alinlanganin kami? Kung ikaw ang Kristo, ay sabihin mo maliwanag sa amin." Sinagot sila ni Jesus, "Sinabi ko sa inyo, hindi kayo nagsisampalataya. Ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking Ama ay siyang nangagpapatotoo sa akin. Datapwat hindi kayo nagsisampalataya sapagkat hindi kayo sa aking mga tupa. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maagaw ninuman sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa." Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinagot sila ni Jesus, "Maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang ibinabato ninyo sa akin?" Sinagot siya ng mga Hudyo, "Hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumumusong at sapagkat ikaw bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos." Sinagot sila ni Jesus, "Hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, aking sinabi, kayo'y mga Diyos? Kung tinawag niyang mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos, at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Sinabi baga ninyo tungkol sa Kanya na pinabanal ng Ama at sinugo sa sanglibutan? Ikaw ay namumusong sapagkat sinasabi ko, ako ang anak ng Diyos. Kung hindi ko ginagawa ang mga gawa ng aking Ama, ay huwag ninyo akong sampalatayanan. Datapwat kung ginagawa ko ang mga yaon kahit hindi kayo nagsisampalataya sa akin, ay magsisampalataya kayo sa mga gawa, upang maalaman ninyo at mapag-unawa ng Ama ay nasa akin at ako'y nasa Ama.
Muling pinagsikapan nilang siya'y hulihin at siya'y tumakas sa kanilang mga kamay. At siya'y muling naparoon sa dako, paroon ng Jordan, sa dako ng unay pinagbautismohan ni Juan, at siya'y tumira doon. At marami ang mga nagsiparoon sa kanya, at kanilang sinabi, "Katotohanan si Juan ay hindi gumawa ng tanda, ngunit lahat ng mga bagay na sinasalita ni Juan tungkol sa taong ito ay totoo, at marami ang mga nagsisampalataya sa kanya roon." Amen.